Hello, magandang magandang hapon sa inyo lahat. Magandang hapon. So may pag-uusapan tayo, no? I think yung mga tao, ewan ko kung tatalaban kayo nito o hindi. <laughs> Kasi nadaanan ko to, parang worth siya na i-share. So ano ba ito mga ito? Ito ay bato sa apdo, sa gallbladder. Paano na-form yan? 'Di ba? Sabi kasi dito, hello everyone, this is Carl's cholesterol stone in his gallbladder. 22 pieces is small and 1 piece big. Anong symptoms na nararamdaman ni Carl? Ako ito yung naramdaman ko nun eh. 'Di ba? First, akala mo acid reflux or kinakabag lang siya. Second, masakit yung part ng sikmura. Akala namin sinisikmura lang. Third, sumasakit yung upper right niya sa ilalim ng ribs. Oo, tama. Yan ang symptoms ko nun eh. Unexplainable pa rin yung 10-10 yung pain. Talagang hindi ka makakaano niya. Sobrang sakit niyan. Na kahit anong gawin mo, uminom ka ng tubig or ano, hindi siya, hindi siya iigi. Ang naranasan ko symptoms niya, no, yung ihi ko sobrang orange na. Then yung pupo ko puti, as in walang kulay talaga. Yung case ko yata is ano eh. Wala nakita sa akin eh. Nag-theory lang yung doktor sa akin tungkol dyan sa bato na yan. Pero mamaya no, pag-usapan natin, basahin muna natin to. Saan nakukuha daw ito, itong bato na to sa apdo? Ganyan laki, oh, just imagine laki. Saan nakukuha? Sabi ng doktor, sa pagkain daw ng oily food, yung puro prito, yan. At masebo. Tapos hindi pa umiinom, soft drinks pa ng soft drinks. Nako. <coughs> Paano makaiwas? Uminom palagi ng tubig at warm water, hindi cold water. Magpa-annual check-up. Anong surgery ginawa kay Carl? Laparoscopy. Magkano inabot? <laughs> 338,000. Arrgh! Lagas talaga ipon mo dyan. Ang laki, di ba? Ganyan mangyayari pag hindi nyo iningatan ang health nyo. Di ba? If may nararamdaman na kayo, huwag niyong baliwalain. Ang stone ay pwedeng pang makuha sa olive oil and apple juice. Pero hindi daw totoo ito, sabi ni Doc Willie Ong.
May gumagawa nito yung apple juice tsaka ano pa ba yun? Tapos ang mangyayari daw, ipupupo mo daw yung ano, yung bato. Eh ang sabi ni Doc Willie Ong, parang placebo lang daw yun. Yung pag-form ng stone sa pupo mo ay dulot lang daw ng ano yon, ng apple juice. Tsaka yung isa, may sinasabi pang isa eh. Yung medicine, oo. I think Rowatinex yata yun, yung pagkaya pa siyang i-flush. 'Di ba? Rowatinex yata. Tama ba ako? Rowatinex. Ah, kabisado ko pa yung mga gamot-gamot sa ano sa butika. Rowatinex. Ay, sorry, urinary stones pala to, sa bato pala. <laughs> Hindi yung ano, hindi pala yan yung sa apdo. Sa kidney pala itong Rowatinex. Anyway, o whatever kung ano yung gamot na yun, ano, nakukuha pa yon. Pag maliliit lang, 'di ba? Yung kaya pang tunawin. Pero pag yung mga ganito kalalaki, 'di ba? Hindi ako doktor para magpayo sa inyo, pero common sense na lang na hangga't maaari, kahit matakaw kayo sa mga masebo, ano, wag na uminom ng Coke. 'Di ba? Palaging ano, tubig na lang. Kesa ganyan, no. Ang sakit niyan pag nandito sa ano mo. Ang gagawin sa inyo, tatanggalin yung gallbladder mo, men eh. Pag natanggal yung gallbladder mo niyan, wala ka ng gallbladder. Actually, okay naman yun kahit walang gallbladder. Ang nangyari pala sa akin nun, ang hula ng doktor, kasi nung marami akong pinagdaanan eh. Nagpa-ultrasound ako, wala. Ano yung mas malupit sa ultrasound? MRI, wala din. 'Di ba? Ang theory ng doktor sa akin, ano daw, maaring nagbara dun sa bile duct ko. Tapos kakainom ko ng kakainom ng tubig, biglang nag-dislodge. Swerte ko daw. Pero hindi naman napatunayan yon. Wala ngang findings yung sa akin eh. Walang findings yung sa akin. Basta ang nangyari lang, tumaas lang yung mga ano ko, yung mga yung sa blood chemistry ko. Merong ano, may mga tumaas eh. 'Di ba? Sobrang taas niya talaga. Then nung nawala na yung pain sa ano ko, yung nag-dislodge yung bato di umano, nagbalik ka na sa normal. Pero ito nakakatawa doon ano. Kasi nung time na yon, <coughs> inisip ko talaga baka kinulam ako.
<laughs> Baka kinulam ako ng kasi nga nung ano, ito na yung sabi ko, ito na ba yung ano, ito na ba yung reason na sinasabi nila wala daw findings? Kasi talaga sinuyod ang katawan ko nun eh. Kasi ang ano ko, ang naramdaman ko dito, pain dito sa part na to. Nung una, hindi pa siya sumasakit pero ang feeling ko, <coughs> alam mo yung parang hindi ako matunawan. Tapos meron akong acid reflux. Yun yung sinasabi dito, ito. Yan. Kasi parang bumabalik yung acid sa ano na parang busog ako. Na hindi ko maintindihan, lagi akong busog. Kahit na nung isang araw pa ako kumain, konting kain ko lang busog na ako. Then ayan na naman, masakit na naman yung tiyan ko. Kada kakain. So nakita ko na yung symptoms, no? Yung ihi ko. Di ba, normal naman na dilaw ang ihi minsan, pero yung ihi ko talaga orange eh. Pag tumatama siya dun sa gilid ng bowl, parang pintura siya na nakukulayan yung gilid ng bowl. <laughs> Talagang ganun yung ano. Then, medyo may idea na ako dahil di ba nurse ako, may idea na ako nun eh. Kasi yung pagka kulay orange yung ihi ng ano, yung ihi mo, kulay orange, ibig sabihin bile na yon. Sinisecrete na ng liver mo yung bile, hindi tumutuloy sa bituka ko. Ang nangyayari, kasi yung bile na yun, pampakulay ng ano yun eh, ng pupo natin eh. 'Di ba? Ginagamit kasi yung bile na yun para pang-digest sa mga fatty foods. So anong nangyari, binabypass niya na yung ano, yung bituka ko. Napupunta ngayon siya sa kidney, kaya iniihi ko na yung ano, yung bile. Diretso. Since walang pampakulay yung pupo ko, pag nagpupupo ako, as in puti. White talaga yung jebs ko noon. Okay lang sana kung light colored eh. Yung maputla eh, at least may kulay. Yung sa akin talagang puti. As in para kung pumupupo nung vanilla ice cream. Ganon. Nako, meron na ako agad idea. Ang idea ko ay ano, <coughs> yung barado yung bile duct ko. Kasi walang lumulusot eh. Yan ang diagnosis. Ang sakit nun. Yung alam mo, nasa bahay ako, nandito ako sa bahay, matutulog ako nun, tapos nararamdaman ko talaga gaganyan ako, hahawak ako sa pader. Hanggang dito sa likod, mararamdaman mo yun, yung sakit na yun. Talagang kahit sa panaginip, <laughs> ayoko na maulit yung sakit na yun. E di nagpa-check up na ako, no?
'Di ba? Kinikwentuhan ko nito si Solja eh. Tapos si Sir El Jaco. Pati yata si Ma'am Lynn Sudo na kwento ko eh. Shoutout Ma'am Lynn Sudo. Yung nangyari sa akin no last year, 'di ba? So, nung nagpa-check up ako, walang findings. Kasi expected ko na bile duct obstruction eh. 'Di ba? Nasusulit ko yung pinag-aralan ko sa nursing eh. <laughs> Yun din ang theory ng doktor. Yung doktor nga, ini-schedule na ako ng schedule na kita ng operasyon, i-admit na kita. Yun agad ang banat ng doktor eh. Nagle-letter P na agad yung mata ng doktor eh. 'Di ba? Eh, siyempre, medyo kapos ako noon, 'di ba? <laughs> Marami pa akong gastusin. 'Di ba? Parang hindi kakayanin. Eh di, tangina, paano kaya to? Eh sige, i-confirm muna natin, sabi ko ng doktor. Ito, kwentuhan lang naman tayo eh. I-confirm muna natin kung saan. Kaya open na ako, last year pa kasi nangyari to eh. Ito yung nagpahinga ako ng 1 week yata sa YouTube, kung natatandaan nyo. 'Di ba? 2 linggo yata ako nawala. So, yun ano. Ang nangyari doon, parang sasabihin ng doktor, magpa-ultrasound ka para ma-determine natin kung nasan yung bato. Kung saan naka-obstruct, saan nakaharang. Nagpa-ultrasound ako, wala naman nakita. Clear naman. Nakikita sa ultrasound yung apdo ko, walang bato. Tapos yung tubo, wala rin wala rin bara. Sabing ganon, tingnan nga natin yung ano mo, yung atay mo, baka mamaya, di kinabahan naman ako, no? Baka mamaya may problema ako sa atay kasi abnormal yung secretion ng ano eh, ng bile eh. Tiningnan din yung atay ko. Wala pa rin. Hindi naman enlarge yung, may yung fatty liver, may fatty, lahat naman tayo, normal naman yung fatty liver eh. Hindi naman siya, wait, wait lang. Hindi normal ah. Sorry do sa term. Common yon yung fatty liver. Hindi naman life-threatening yon. May fatty liver ako. Ngayon, inutusan ako ng doktor na para talagang malinaw, magpa-MRI ka. Ay, ang mahal ng MRI. 14,000 yata MRI. Yun talaga, titingnan talaga kasingit-singitan ng organ mo nun. Sisilipin. Actually, natatakot nga din ako dun eh. Baka mamaya may masilip pang ibang problema sa akin eh. <laughs> Kaya hindi ko, kaya kabado din ako mag-MRI eh. Siyempre, di ba? Mamaya, yun ang titingnan, bigla may masisilip na iba na mas ano, di ba? Yung result ng MRI, 3 days. Tangina, yun ang pinakamatagal na 3 days na ano ko na naranasan sa buhay ko. Talagang araw, gabi-gabi nag-iisip ako, ano kaya ang resulta noon? Ano kaya resulta? Pucha. Nung nakita na namin yung resulta, nakita ko na yung resulta, alam nyo ba, ano? Clear lahat. Nakita ng doktor ko yung resulta, nakita namin, no? Nung una, hindi ako makapaniwala, ba't walang findings? Hindi ba tiningnan ko ulit yung pangalan ng result? O, ako naman to. Tapos pinakita ko dun sa doktor, walang findings. Hindi ba, sir, ano, nagkamali yan ng <laughs> sabi kong gano'n. Eh, hindi, nakalagay yan name mo eh. Do sa mismong ano, sa mismong film or do sa mismong kopya, hindi film eh. Digital na ngayon eh. Nakalagay yung name mo dito eh. Ikaw to eh. Hindi ba ako hinabol lang? Hindi, kasi the moment pala na nakasalang ka doon, ini-encode na yung pangalan mo. So, imposible na magkamali daw na ako yon. Ang nakalagay, healthy yung atay ko. Although na may fatty liver, ano, clear yung, ano, yung tubo ng apdo ko. Eh, saan yun? Pati yung doktor hindi niya rin alam. Hindi niya rin alam. Doon na ako nag-start mag-isip na, hindi ba kinulam ako ng mga ghost hunter na inano ko? <laughs> Nagganon ako. Pero ito ha, hindi ako nag-ano. Nakwento ko na to before eh. Ito no, hindi ako nag joke. Naitanong ko kay Sir Ed. 'Di ba? Then sa pagkakaalala ko, parang may ginawa si Sir Ed sa akin na ano eh, na something eh. Ano nga ba yung Sir Ed? Ikaw ba Sir Ed o si Shaman Tope? Si Sir Ed yata. O si Sir Ed nga yata. Kasi si Shaman Tope gumagamot din eh. Oh, si Sir Ed nga yata yung parang may ginawa sa akin na ano ba yung ginawa sa akin? Yung parang yung alam mo na, di ba yung gawaing ano, kinabukasan, di iihi na ako, no. Medyo nawawala na yung kulay ng ihi ko. 'Di ba? Medyo nawawala na yung kulay ng ihi ko. May napaganon ako. Parang nagba-back to normal ako. Tapos wala na yung pain. Yung pupo ko nagkakakulay na rin. Although na maputla pa, no, pero nagiging yellowish na yung pupo ko. Hanggang sa dumaan yung araw, naging normal na. <coughs> Nagpa-test uli ako. Nagsibabaan na yung mga ano, yung mga level.
'Di ba? Pero I don't consider pa rin na paranormal. Di ba? Matigas pa rin ang ulo ko, ano. Pwede kasing ang nangyari, yun nga, yung theory dun ng doktor. Pati nga doktor, ano, paano nangyari yun? Sabi ng doktor sa akin, ito alam ni Sir El Jaco to eh. Sir El Jaco, kung nakikinig ka pa sa akin, pati si Ma'am Lynn Sudo yata. Shoutout Ma'am Lynn Sudo, kamusta ka na? Yung time na yun, kaya hindi ako natuloy maoperahan eh. Na parang bumalik lahat yung mga ano. Kasi marami ako nakakakwentuhan tungkol dun sa nangyari sa akin. Iilan yung mga ka-close ko. Di ba? Nung hindi rin maintindihan kung bakit ganun yung nangyari. So nagkaroon ng theory, yun nga yung kinuwento ko kanina na baka mamaya meron talaga akong barado doon sa bile duct ko. 'Di ba? Then kakainom kasi ayokong kumain nun eh dahil every time na kumakain ako, sumasakit yung tiyan ko. Eh sabi ng doktor, siguro ang nangyari, kakainom mo ng kakainom yan kasi umiinom lang ako ng inom ng tubig, wala nang iba. Kakainom ko ng kakainom, biglang naipush yung bara. Dumiretso na sa bituka, nailabas ko na sa CR. Although na hindi ko naman nakita sa CR, wala naman ako napansin na may bato. 'Di ba? Sabi ng doktor, swerte mo. Magpa-Jollibee ka. Ay, sinabi ko sa'yo, nagpa-Jollibee talaga ako, pati yung sekretary niya. <laughs> Pina-Jollibee ko talaga. 'Di ba? Kaysa maoperahan ako. 'Di ba? O yan, okay na yan. Huwag na nang ano. Pwede ka na uling kumain ng ano, ng bawal. <laughs> Sabi sa akin, ayoko na. Kaya simula nun, starting nun ano, although na pasundot-sundot ako nagko-coke, talagang tubig na lang talaga. Ganon din sana kayo, no? Huwag nyo na hintayin ito mangyari kasi isusumpa nyo talaga yung sakit. Yung mga mahilig mag-ano dyan, yung mga prito-prito dyan. Naiintindihan ko kasi ako, mabilisan din ako eh. Kasi hindi na ako nagluluto pag nasa bahay ako. Kadalasan sa labas ako kumakain eh. Mga kinakain ko, mga pinirito sa Jollibee, sa McDonald's, di ba? Sa karinderya. Puro ganun eh. Puro mga matataba eh. Pag dito naman sa bahay, alam ba, malakas ang ulan, pinirito din ako, hotdog din. Ano din, delikado. Di ba? Kaya kahit pa paano, pakunti-kunting ano tayo. At kung halimbawa, kung hindi maiwasan na ganun, tubig. Wag nang uminom ng kulay, kahit pa sabi mo may juice-juice yan. Wag na, tubig. Yun ang pinakamabisang gamot sa lahat, tubig. Kahit wala pa kayo sakit, tubig lang kayo ng tubig. Para lagi malinis ang kidney. 'Di ba? Para laging ano.
Naging okay ba itong kwentuhan natin na to? Na-bored ba kayo? Anyway, maraming salamat sa inyo, no? Basta laging tubig. 'Di ba? Pag nagugutom ka minsan, no, instead na, let's say halimbawa, busy ka sa trabaho. Ako minsan gano'n, nagugutom ako. Kaya nga may standby ako na tubig dito eh. Busy ka sa trabaho. Siyempre, hassle, bababa pa ako. Or ikaw, halimbawa, nasa trabaho ka, ano, ginagawa mo. Nagugutom ka. Kaysa magbukas ka ng chichirya, ng puro betchin na kainin, <laughs> tubig na lang, tiis ka muna until such time na okay na yung trabaho, bumaba ka, kumain ka ng tunay na pagkain. Hindi yung mga chichirya, yung mga junk food. Diba? Sa bagay, ako, bata pa ako. 25 years old pa lang ako eh. <laughs> Eh kayo, pag kayo ay, ano na, trentahin na, lalo na yung, ano, 40, 40 nagmamanifest lahat ng sakit men eh. Diba? Eh, pag kayo ay nakasurvive na wala kayong naramdamang sakit, nakatungtong kayo ng 40, magtino na kayo. Utang na loob. Hindi maganda ang healthcare ng Pilipinas. Mag-search ka sa YouTube ng public hospital. Tignan mo ang sitwasyon. Kung wala kang ipon ngayon, doon ka babagsak. <coughs> Huwag mong asahan yung PhilHealth mo na yan, yung HMO na yan. Yung HMO na yan, makakatulong talaga. Kaya lang hindi lahat. Gagastos ka pa rin. 'Di ba? Siyempre, aalagaan ka pa ng mga kapamilya mo. 'Di ba? Lalo na, eh, paano kung mag-isa ka lang? 'Di ba? Sino magbabantay sa'yo? 'Di ba? Hindi ako sa nananakot, pero ngayon pa lang, number one, soft drinks. Lason yan. Okay na, medyo malulusutan mo na yung, ano, yung mga fatty foods eh. Pero soft drinks, lason yan. Oo, masarap yan. Masarap talaga. Lalo na kung mainit ang panahon tapos malamig. <laughs> Masarap talaga. Pero lason yan. Maniwala kayo sa akin. Lason yan yung soft drinks. Nakakabuo din ng bato yan. Anyway, mga kababayan ko, yan lang pag-uusapan natin. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.